Kasalukuyan ang nasa kustodiya ng pulisya ang dalawang retiradong pulis na itinuturing na persons of interest sa kasong pagpaslang sa magkasintahang sina Geneva Lopez at Israeli boyfriend nito na si Yitshak Cohen. Sa report ng isang news website sa Israel na Ynet News, ibinahagi ang pahayag na mula mismo sa kapatid ni Yitshak. Ayon sa kapatid ni Yitshak na nagngangalang Yaniv Cohen, isa umano sa mga persons of interest ang siyang kinatagpo ng yumaong kapatid sa Tarlac. May utang umano ang naturang lalaki kay Yitshak bunsod ng pagkakasakit ng ina nito. Hindi umano makabayad ang nasabing lalaki kaya ipinangako nito kay Yitshak na ibibigay na lamang ang isang kapirasong lupain bilang kabayaran sa utang. Ito umano ang dahilan kaya bumiyahe papuntang Tarlac ang magkasintahan. He lent him money a few years ago when his mother was ill, and he never returned the money. He arranged a meeting with him and told him he would give him land in exchange for the loan. Yitzhak and his partner, who was his right-hand woman, were supposed to meet at that piece of land which he said he would give him in return for the loan, saad ni Yaniv. Noong June twenty-one, twenty twenty-four, huling nakitang buhay sina Yitshak at Geneva. Makalipas ang dalawang linggo, kahapon, July six, twenty twenty-four, natagpuan ang kanilang mga labi sa isang quarry area sa Capas, Tarlac. Sa kasalukuyan, inaasikaso na ng pamilya Cohen ang pagtransport ng mga labi nito sa bansang Israel.